Naranasan ko talaga doon, guys, magluto ka sa mga kasama mo. Kasi nga kailangan eh, ikaw yung nasa bahay, kailangan mo din silang tulungan, magtulungan ba? Pero hindi ko lang matanggap, guys, is yung maglaba. Maglaba ka ng pinagduguan na panty. Leche na yan. Sorry, Lord. Shout out sa secretary na nagpalaba sa akin ng panty na may dugo sa iyo. Mahiya ka naman sa akin, no? Hindi ko na i-mention ang pangalan kasi nakalimutan ko na, guys, pati yung agency, guys. Shout out na lang, makonsensya na lang siya kung sino man siya, makakabasa, makakarinig, makakita ng video na ito, mahiya ka sa sarili mo, madam, no? Hindi porket Pilipina ka, secretary ka dyan, ay ganoon, ganunin na lang ang treatment nyo sa amin na mga magtatrabaho bilang katulong. Pareho naman tayong Pilipina, galing ka naman sa pagiging katulong. Bakit mo ganyan tinatrato yung mga staff mo or mga trabahante mo na magtatrabaho pa bilang katulong? Maglaba ka ng damit, guys. Diyos ko, Lord! Lahat, siguro lahat na, hindi man lahat, pero may mga ganyan talagang mga agency na nagpapalaba sa'yo, nagpapalinis sa'yo. Hello! My God, guys, naranasan ko talaga, hindi sa pagdadrama at gawa-gawa, naranasan ko talaga maglaba ng kanyang panty na may dugo. 'Di ba? Isipin nyo 'yun. Walang hiya, guys, eh. Walang hiya. Tapos, eto pa. Okay, pagpatuloy ko na, guys, no? Nung panahon na pupunta na ako ng opisina, tiniis ko lang yung, guys, matulog kayo parang sardinas kasi ganyan naman talaga, guys. Expect nyo na, ha. Sa lahat ng agency, hindi ko alam kung gaano ka-nice ang kanilang accommodation. Basta sa naranasan ko, matutulog kayo ng parang sardinas. Kasi walang choice eh. Kailangan nyo nang makisama. Tapos yung secretary, of course, nasa bed die, nasa bed talaga. Tapos kayo nasa ano, nasa sahig na mag-ano lang kayo ng mga comforter na pagtutulugan nyo. Which is, ganyan naman, ganyan talaga sa ibang agency. Ito pang matindi, guys, yung sahod na natira ko, na pinagtrabahuan ko ng 4 days, kinuha niya, guys. Talagang kinuha niya. Hindi niya binalik sa akin ni pisong dirhamo. Yung talagang pinakagalit ko, aside sa pinaglaba niya ko ng panty na may dugo niya, no? Huy, kinuha niya yung sahod ko na 4 or 5 araw na pinagtrabahuan ko. Sabi ko, sige lang, gawin mo kung ano yung gusto mong gawin ngayon. Manira ka, ganyan ang ugali mo sa inyong kapwa, sige lang, may panahon ka rin. Sabi ko ganyan sa sarili ko. Magandang araw, mga kabisdak, narito naman ang inyong auntie na bisdak na nandito sa Middle East country. So sa mga hindi nakakilala sa akin, ako nga pala si Irene, isang OFW na dating katulong, ngayon isa na pong sis lady. So narito po ako para ipagpatuloy ko po yung aking kwento para naman magbigay leksyon at awareness sa mga kababayan natin na nangangarap na pupunta at magtatrabaho bilang katulong or kadama. So mga kabisdak, mga kababayan, mga ka-OFW ko, so ilagay po natin always sa isip natin na hindi po lahat maswerte sa abroad, okay? Kasi iba't iba po yung destinasyon natin, iba't iba po yung palad natin dito. So always nyo pong isipin na for the good, pero ang always nyo pong gawin is yung prayer kay God na naway gabayan tayo sa pang-araw-araw natin na gagawin, desisyon at sa mga bagay natin na gagawin. Kasi si God lang po ang nakakatulong at makakatulong sa atin, guys. Kasi siya lang yung magbibigay ng mando sa mga taong gustong or magiging instrumento sa buhay mo. Kaya always po tayong mag-pray at trust the process. So, sa mga sumubaybay, sa mga nanood, sa mga nag-like, sa mga nag-share, sa mga nag-comment, maraming maraming salamat po sa inyo kasi ito po ay malaking tulong para sa awareness sa ating mga kababayan na pupunta pa lamang dito, mangangarap na mag-abroad at makapagtrabaho para sa kanilang mga pangarap, sa kanilang mga pamilya. So, for today's video, mga kabisdak, is ipagpatuloy ko yung kwento ko. So, di ba sa Pilipinas is meron kaming nakita na isang agent na tiyahin ng kaibigan ko. So, siyang naging daan kung bakit kami nakapunta dito sa UAE, sa Dubai, and then napunta kami sa Al Ain. So, sa isip namin, guys, bago kami makapunta dito, No? Ang nagastos namin is pamasahe lang from Dumaguete to Manila. So, yan lang yung ginastos namin. So, instead na makamura kami, napamura kami, guys, sa sobrang laki ng ticket is, alam niyo ba kung magkano? 10,000. Kasi nga, peak season yun, November kami umalis ng Pilipinas, which is, alam niyo naman, pag ber months, malaki at mataas talaga ang rate or yung price ng mga ticket. So, wala kami magawa kasi kailangan namin ng trabaho, kaya nag-risk kami na pumunta sa ganyang price na ticket. Pagdating namin sa Manila, guys, is nandun na yung assistant or yung mag-a-assist sa amin. Lahat ng mga papers namin is kompleto na, guys. So, from Manila to Dubai is free na po yan from agency. Papers, kung ano-anong mga pinagbabayad nila, free na yan, guys. Pagdating namin doon, or bago pa kami dumating doon, meron kaming salang, sorry, meron na kaming dalang sariling cellphone. Pero hindi namin ina-expect na pagdating sa agency, kukunin na naman nila, guys. Hindi ko ba alam kung bakit nila gustong kunin ang mga cellphone na yan. Pwede na lang kasi sa mga tao na may pag-iisip na gustong umalis kasi nga sa mga nangyayari sa kanila at sa mga na-experience nila, sino ba namang hindi aalis kung masama yung experience nila at hindi maganda? 'Di ba? Kayo, tanungin ko kayo, pag yung amo nyo, yung agency nyo, yung secretary nyo ay mabait, lalayas ba kayo? Ha? Gagawa ba kayo ng paraan na makaalis? Hindi, di ba? Mag-stay kayo kasi may tiwala kayo sa kanya kasi nga dahil sa treatment nila sa inyo. So, ito na nga, guys. Pagdating namin dito sa Dubai, ang pag-iisip namin talaga is meron na kaming amo, sa Dubai kami, yun yung mga expectation namin. Pero X versus reality, hindi pala ganun, guys. Pagdating namin sa Dubai, binyahe nila kami papuntang Al Ain. Ang Al Ain, guys, isang probinsya. Mostly, ang kanilang palibot, ang kanilang paligid ay disyerto. So, nakavilla lahat halos ng mga bahay doon. Walang masyadong building kasi nga hindi siya city. Kung may city man, hindi man gaano matataas yung mga building tulad dito sa Abu Dhabi at sa Dubai. So, hindi namin in-expect, guys, na mapupunta pala kami sa probinsya ng Al Ain. So, wala na kami magawa kundi ipagpatuloy kasi nandito na naman kami eh. So, pagdating namin sa agency, guys, mabait pa sila. No? Yung treatment nila sa amin, parang special pa. Pag nakalagpas ka ng isa, dalawang araw, wala na. So, ititreat ka na nila tulad ng mga naibalik, tulad ng mga natira na hindi pa nakuha ng mga amo. So, the same thing, kinuha naman yung cellphone nila. Patutulog ka sa agency, kinabukasan, pag ano ka, pupunta ka doon sa opisina kasi pagpipilian ka. So, akala namin may mga amo na kami, hindi pa pala. Pagpipilian ka pa ng mga amo na gustong kumuha ng mga katulong. So, araw-araw namin ginagawa, guys, is yung maglilinis, magluto para sa mga kasamahan namin. Kasi nga, may mga dinadala sila ng mga katulong, yung mga kasama ko sa opisina, kasi may mga amo na sila, kinabukasan kukunin sila. Yung iba iiwan muna kasi nga, hindi, sa category ito, tulad ng, kasi may mga ano sila, yung mga tagalinis, taga marunong magluto, ganyan. So, iilan lang ang dadalhin nila. Pag naman eh, may kukuha sa'yo, tatawagan ka nila, tapos kukunin ka na doon sa accommodation, tapos pupunta ka naman sa office. So, nung ako ay hindi pa nakapunta ng office kasi nga nagpapahinga pa, naranasan ko talaga doon, guys, yung magluto ka sa mga kasama mo. Kasi nga kailangan eh, ikaw yung nasa bahay, kailangan mo din silang tulungan, magtulungan ba? Pero hindi ko lang matanggap, guys, is yung maglaba. Maglaba ka ng pinagduguan na panty. Leche na yan. Sorry, Lord.
Shout out sa secretary na nagpalaba sa akin ng panty na may dugo sa iyo. Mahiya ka naman sa akin, no? Hindi ko na i-mention ang pangalan kasi nakalimutan ko na, guys, pati yung agency, guys. Shout out na lang, makonsensya na lang siya kung sino man siya, makakabasa, makakarinig, makakita ng video na ito, mahiya ka sa sarili mo, madam, no? Hindi porket Pilipina ka, secretary ka dyan, ay ganoon, ganunin na lang ang treatment nyo sa amin na mga magtatrabaho bilang katulong. Pareho naman tayong Pilipina, galing ka naman sa pagiging katulong. Bakit mo ganyan tinatrato yung mga staff mo or mga trabahante mo na magtatrabaho pa bilang katulong? Maglaba ka ng damit, guys. Diyos ko Lord! Lahat, siguro lahat na hindi man lahat, pero may mga ganyan talagang mga agency na nagpapalaba sa'yo, nagpapalinis sa'yo. Hello! My God, guys, naranasan ko talaga, hindi sa pagdadrama at gawa-gawa, naranasan ko talaga maglaba ng kanyang panty na may dugo. 'Di ba? Isipin niyo 'yon. Walang hiya, guys, eh. Walang hiya. Tapos, eto pa. Okay, pagpatuloy ko na, guys, no? Nung panahon na pupunta na ako ng opisina, tiniis ko lang yung, guys, matulog kayo parang sardinas kasi ganyan naman talaga, guys. Expect nyo na ha. Sa lahat ng agency, hindi ko alam kung gaano ka-nice ang kanilang accommodation. Basta sa naranasan ko, matutulog kayo ng parang sardinas. Kasi walang choice eh. Kailangan nyo nang makisama. Tapos yung secretary, of course, nasa bed die, nasa bed talaga. Tapos kayo nasa ano, nasa sahig na mag-ano lang kayo ng mga comforter na pagtutulugan nyo. Which is, ganyan naman, ganyan talaga sa ibang agency. Tapos guys, nung pupunta na ako ng opisina, kasi nga, yun na yung araw na pupunta ako at pagpipilian ng mga amo. May isang madam doon na pumunta sa akin at napili ako. Yung iba guys, napili na, tapos bumalik din sila kasi nga hindi nila magustuhan. Kasi nga, may mga iba't ibang ugali yung mga amo. May iba metikulosa, hindi nila kaya bawat mali mo pagagalitan ka, hindi ka pinapakain, minsan nga sinasaktan ka. Kaya nagpapabalik talaga sila sa agency. Eto namang secretary na to, nagagalit, bakit daw pabalik-balik, bakit daw hindi tiisin, bakit daw hindi kayanin. Hello, kayo kayang magtrabaho ng 2 taon doon, kakayanin nyo ba ganyang ugali? Na kunting mali mo, mapapagalitan ka, sasaktan ka, hindi ka pinapakain, nakalock yung refrigerator. O, di ba? Kakayanin nyo yon, tiisin nyo yon? Kayo na lang kaya magtrabaho para sa amin, para malaman nyo ang totoong buhay namin doon. So anyway guys, yun yung mga nangyari sa iba kong kasama doon sa Al Ain. Nung ako, kinuha na ako ng isang madam. Ang madam ko ay isang lawyer at yung asawa niya ay isang pulis. So ang bahay niya guys is malaki talaga kasi nga isa sa mayaman talaga din sa lugar na yon sa Al Ain. Di man masyado pero mayaman talaga sila guys. Malaking bahay, dalawa pa yung bahay niya na meron kasing isang bahay na pangbisita lang. Araw-araw ko din yung nililinisan. Sa paglilinis guys, wala mang problema no kasi trabaho kasi pinunta natin doon. Ang problema lang talaga guys is yung ang bigat ng vacuum na lagi kong dinadala araw-araw akyat baba sa kanilang bahay. Wala kasi silang elevator. Nasanay ako na may elevator sa amo ko na kahit anong bigat ng dadalhin ko guys, eh walang problema kasi nga may elevator. Eh yun, maghahagdan ka pa. Ang laki, ang taas-taas ng kanilang hagdan kasi nga second to third floor ata yung bahay na yun guys. Tapos, walang problema ang paglinis. Ang bigat lang talaga ng vacuum talaga guys. Tapos, gusto pa niyang magluto ako. Gusto pa niyang magawa ako ng sweet. Ano ba? Yung parang all around ka ba? Napakalaki ng bahay, tapos mag-isa ka lang. Tapos, pagkapangalawang araw, mabait naman si madam. Ang problema nga lang, wala kang wifi. No, may cellphone ka, ina-allowed ka na may cellphone, pero wala kang wifi. Wala ka pang SIM card kasi nga bago ka pa. So, binigyan niya ako ng isang kasama na isang Indonesia. Magkasundo naman kami. Kaso nga lang, medyo tamad kaysa sa akin. Alam mo naman ang mga Pilipino. So, siya ay may experience na dito sa UAE. Magaling din naman siyang maglinis. Hindi lang talaga pulido, which is hindi gusto ng madam ko. So, ang nangyari guys is, isang araw, Isang araw, nag-usap kami ng isang Indonesia kasi nga marunong din siya mag-Arabic. So, dyan lang kami sa lengguwahe na yan nagkakaintindihan. So, isang araw, sabi ko, nakakaboring naman tong walang wifi. Paano ka makakontak sa family mo? Wala ka namang SIM card. Yung talagang unang-unang iniisip ko ba? Kasi nga para maibsan naman yung lungkot natin. So, tiniis ko yun ng isang halos 3 araw, 4 na araw. Tapos, hindi talaga ako makakontak. Tapos, nung magtatapos na yung fourth or panglima, pang-apat na araw ko, guys, sinabihan ako ng madam ko na ano ba, gusto mo bang magstay dito? Kukunin na kita. Ia-allow kita ng cellphone, ia-allow kita ng wifi. At, pero ganito ang gawin mo, magluluto ka, lahat sa'yo ang linis, ikaw lang mag-isa. Wow, pag sure, madam, oy. Malalaki naman ang mga bata, pero napakalaki lang talaga ng bahay, guys, saka napakalaki ng lilinisan mo. Mas malaki pa doon sa Kuwait na naranasan ko, guys. So, kaya pala, kaya wala din nagtatagal sa kanya. Tapos, isang gabi, may napansin ako na merong mga bagay sa mga kabinet na pinaglalagyan namin ng mga gamit. Merong mga bagay na naiiwan, tapos may mga gamit na naiiwan, mga damit pa. Nagtataka ako ba? Sign siguro yun talaga na hindi talaga ako para sa bahay na yun. Mabait naman ang madam ko na namimigay ng pagkain. Hindi na, may pagka-stricto, normal lang yun. Kasi nga, syempre, madam sila, dapat nila mag-stricto para hindi din sila maabuso. Tapos, pagbukas ko sa isang cabinet, merong nakasulat doon. Hindi ko siya mabasa kasi hindi ko maintindihan. Tapos, binasa ng kasama ko. Pagbasa na doon, sa mga natatandaan ko, hindi masama, ay, masama ang kanyang experience sa madam na ito, masama daw ugali, tapos kung sino man daw ang mapunta dito, umalis na kayo, parang ganyan ba? Dito, doon talaga ako, guys, nanginig sa takot. Kasi in-explain niya sa akin eh, nanginig sa takot. Tapos, plus sinabi pa ng, may mga katulong kasing bumibisita doon kasi nagpapatulong din niya. Tinutulungan ako nga kasi mag-isa lang ako. Bago pala ako nakaabot ng 4 to 3 days, umalis na yung Indonesia na kasama ko after niyang magsabi sa akin na ganito yung explanation niyan sa sulat dito sa cabinet. So doon ko na-realize na tama pala yung sinabi ng Indonesia na yun. Kasi nga, sinabi din sa akin ng isang Pilipina na tumulong sa akin doon na may mga katulong siya na lumayas din. Tapos parang pinagtakpan lang niya kasi yung madam ko gustong-gusto siya. Which is, kasi nga masipag din yung bata na yun eh. Doon lang ako nanghiram sa cellphone sa kanya para makapag-contact sa family ko. Kasi may cellphone ako, wala namang wifi. Wala tayong SIM card. Paano tayo makapag-load? Tapos nun guys, nagtanong yung amo na sa akin, na ano, magstay ka ba or hindi ba, ganon. Pero sa isip ko, nakita ko na kasi yun. Nakita ko na yung sulat na yun, naramdaman ko. Nanginig ako guys, tapos nag-honest na lang talaga ako sa kanya na, "Madam, I'm very sorry, hindi po ako magtatagal dito kasi ako lang po mag-isa, napakalaki ng bahay. Honestly, madam, ang bigat-bigat po ng vacuum, tapos gusto niya akong pagduganyan ba?" Nagrason talaga ako guys, kahit na wala ding pahinga doon. Oy, kasi trabaho talaga mag-isa ka lang eh. Tapos magluluto, ha, talagang hindi ko inanuhan, talagang. Tapos, ang pinagpasalamat ko lang guys is napakabait ng madam na yun. Alam kong may ugali siya, pero yung pagsauli niya sa akin, nag-hug ako sa kanya, umiyak ako sa kanya, sabi ko, "Madam, I'm very sorry, hindi ako magtatagal dito." Kasi nga ako lang mag-isa guys, na, parang na-phobia na ba ako ba na mag-isa ka tapos ganito. May wifi naman siya binibigay sa akin. Hindi nga lang abot sa kwarto, abot sa kwarto pero kailangan mo magganyan doon sa bintana, which is doon siya naninilip lagi. Sa kanyang bintana, nakikita niya doon yung bintana namin, kung natutulog ka na ba kayo or hindi, parang nangingialam pa rin siya ba sa mga ano na yan. May pagka-stricto talaga siya. Ayaw lang niya na siguro nga mapuyat ka kasi The next day, magtatrabaho ka pa. So, in short, guys, binalik ako ng amo ko doon sa agency kasi nga nagpabalik ako after 5 days. Guys, iyak ako ng iyak. Tapos, pinagalitan ako ng secretary na yun. Bakit daw ako umiyak? Bakit ako nagpabalik? Mabait naman yung madam mo. At ito pang matindi, guys. Yung sahod na natira ko, na pinagtrabahuan ko ng 4 days, kinuha niya, guys. Talagang kinuha niya. Hindi niya binalik sa akin ni pisong dirhamo. Yung talagang pinakagalit ko, aside sa pinaglaba niya ako ng panty na may dugo niya, no? Huy, kinuha niya yung sahod ko na 4 or 5 araw na pinagtrabahuan ko. Sabi ko, sige lang, gawin mo kung ano yung gusto mong gawin ngayon. Manira ka, ganyan ang ugali mo sa inyong kapwa, sige lang, may panahon ka rin. Sabi ko ganyan sa sarili ko. Tapos, di ba, nagpabalik ka. Pagbalik ka, guys, magagalit din sila sa'yo, hindi ka tatratuhin ng maayos, hindi ka nila iniimikan, parang hinahayaan ka lang kung anong gustong gawin mo. Wala ganyan. Ako na naman yung gumawa ng paraan, guys. Kasi nga, meron kaming time na pinapagamit din ng cellphone paggabi. After 1 hour, kinukuha din yun. So, ang nangyari, guys, gumawa ako ng paraan para lang talaga makaalis ako, guys, no? So, before ako gumawa ng paraan, guys, iniiwan na ako lagi doon sa bahay mag-isa, nila-lock ako. May mga times na gusto kong lumayas, pero ayoko na yung mangyari sa akin doon sa Kuwait. Baka hindi maganda yung resulta or yung mangyayari sa akin pag naglayas ako dito sa agency. Kasi yung passport ko, guys, hawak nila. So, yun yung iniisip ko. Pag naglayas na ako sa agency, sino ang lalapitan ko? Wala naman akong kakilala dito. Although may kaibigan ako, pero hindi pa rin siya yung may power, yung may alam sa lahat ba? Kaya iniiwasan ko yun. Tinitiis ko talaga yun, guys, na ikulong muna doon sa accommodation, yung mag-isa ka lang, 2 o 3 araw akong mag-isa doon, guys. Hanggat na gumawa ako ng paraan para makaalis na talaga doon. So guys, mahaba-haba naman ang ating kwento ni Auntie. So ipagpatuloy ko na naman to sa next natin nga video, guys. Okay? Para maikwento ko pa sa inyo. Kasi ngayon mahaba naman na, 17 minutes naman, guys. So anyway, maraming maraming salamat sa pakikinig at pagsubaybay, pag-share ng video natin. So guys, naway kung nasaan man kayo ngayon, mag-ingat po kayo, guys. And God bless us all. So see you po sa next video. Bye!